Archiving. Kasi sinasabi ko nga, pag in-archive mo na, parang nilibing mo na.
Ginawang pag-archive, naku, mataas po ang hurdle, mahirap ang gawain paglabas sa archive dahil hindi simpleng ilalabas sa archive at itutuloy yung impeachment trial. Kailangan munang pagbotohan at
Magandang araw, mga kababayan. Mukhang hindi pa rin makamove on itong kampo po ni Tito Sotto sa naging desisyon ng majority ng mga senador. At mga alipores ni Tambaloslos, isa po dyan ay itong si Janette Garin ng Iloilo ay hindi din po makamove on. At hanggang ngayon kini-question pa rin bakit daw nagdedesisyon ng pag-archive ang Senado at bakit daw pinipersonal yung pag-atake sa kanyang amo na si Bonjing Martin <laughs> Romualdez. Anyway, nagpangalan ng Bonjing, hindi tayo ha, kundi si Imee Marcos. Yan po yung ating pag-uusapan, mga kababayan po natin. Ngunit, bago ang lahat, huwag kalimutang i-like muna ang video ito para lagi kayong updated sa ating mga reaction. Thank you and sige, simulan na po natin, mga kababayan.
Pwede natin asahan, especially from the minority?
At this point, we will stick to our position that we should wait for the motion for reconsideration to be addressed by the Supreme Court. Nandun tayong pare-pareho eh. Kasi kung sabihin ng Supreme Court na nire-reverse nila yung sarili nila, let's say 7 of them will reverse. Ano, 7, dahil 13 lang ang bumoto, hindi naman 50 lang bumoto eh. Merong misnomer doon sa unanimous decision. Unanimous po sa 13. Pero hindi nila
So hindi pa rin matanggap yung unanimous. <laughs> Eh, Supreme Court na nga nagsabi na unanimous ang kanilang desisyon eh. Di ba? So, talagang sabihin mo na hindi talaga unanimous dahil may absent, dahil may nag-abstain.
Sabi ng Supreme Court, no? But anyway, so, let's say 7
Iba talaga pag masyadong matalino, no? <laughs> Graduate ng Eat Bulaga at Iskul Bukol.
Reverses himself. And it has happened before, numerous times. So, yun ang hinihintay natin. Pag nangyari yun, definitely, the best action for the Senate is to convene as an impeachment court.
Pragmatic naman yan. Eh, di ba nagkausap naman kayo, na-archive mo na para buhayin na lang pagka nandyan na ulit at nag-reverse talaga itong Supreme Court. Pero yun nga, sinabi ni Marcoleta, no, parang wala pa siyang nakita na ganitong klaseng mga naging issues, no, na bumaliktad ang mga nagdesisyon na mga justices or unanimously decision ng Supreme Court. Kasi ang nilabas ni Risa Hontiveros, iba naman yun eh. Diba?
Sa tingin niyo, kung ganun karami yung mga bumoto, 19 senators, sa tingin niyo, ma-reverse naman ng Senado? Yun yung
Pati yung reporter napapatawa rin. Oh.
Yun?
It can be retrieved from the archive. Una, yun ang mga pinag-usapan namin na wala doon sa session hall eh. No, in session kami, pero minsan na naka-recess ako. Nung nag-recess, pinipilit nila sa akin yung archiving. Kasi sinasabi ko nga, pag in-archive mo na, parang nilibing mo na. But sinasabi nila, hindi. We can bring it back. Okay. So, in other words, most, if you listen to the voting speeches of the members of the Senate, if I'm not mistaken, mga 90% of them said na ang dahilan is the Supreme Court ruling.
Yun naman talaga. Supreme Court ruling naman talaga. Kaso ini-insist nyo kasi, no, na dahil si Vice President Sara ang subject for impeachment, eh, sinasabi nyo, no, dahil po kay Vice President Sara. Eh, alam naman natin mga senador natin, kahit si Marcoleta, no, eh, kung anong desisyon ng Supreme Court, susundin talaga yan. Kahit si Bato, kahit Senator Bong Go, Robin Padilla, Imee Marcos, susundin talaga kung anong desisyon ng Supreme Court. Dahil paano pa, no, paano pa magkaroon ng mga solusyon ang mga pangunahing problema na hindi mabigyan ng solusyon, no, lalo na pagdating sa konstitusyon, kung walang magbibigay ng pinal na desisyon. So kung hindi respetuhin niya ng ibang senador, siyempre ang mangyari dyan, eh, magkaroon ng constitutional crisis. So malamang rerespetuhin yan. Pero siyempre, umaasa pa rin kayo sa himala, eh, good luck na lang sa inyo.
Di ba? Kaya sinasabi nila na i-dismiss na lang or pumayag sila sa archiving.
Ang paniwala ninyo,
And ito pa ha, mga kababayan po natin, no? Kita na po natin yung pinakadahilan ngayon eh, kung bakit itong Risa Hontiveros, no, ay buwis buhay, no? Gumamit pa ng ChatGPT ang desisyon ng Supreme Court patungkol sa impeachment ay kinumpara niya pa, no, sa usapin ng talong. Imagine niyo po mga kababayan po natin, ang kanyang pinagkukumpara doon sa desisyon ng Supreme Court sa impeachment ni VP Sara ay doon sa isang unanimous daw po na desisyon patungkol sa talong, no? <laughs> Kasi mayroon daw kasing kaso sa Supreme Court na talong yung pinag-uusapan, yung hybrid na talong. So, parang na-realize ng Supreme Court na mali ang kanilang desisyon, so binago nila. Kaya nga para kay Senator Marcoleta, paano mo ikukumpara yung issue ng impeachment doon sa issue ng talong? Di ba? So ganyan po kadesperado yung mga galawan nitong kampo ni Risa Hontiveros. Yun pala, no, eh, mukhang may nagbi-build na itong si Risa Hontiveros ng kanyang sariling grupo para pagdating ng 2028. So ganyan siya kadesperado kasi alam niya na kahit mag-split pa siya, maglupisay pa siya, hindi niya kayang talunin ang ating vice presidente.
Na ang Tama ho ba, ma'am?
Ay nako, alam nyo ba, pag in-archive, kahit hindi pa patay, napakahirap ilabas sa archives. Kailangan pa mag-majority vote. Kaya mas maganda talaga, mas tama yung kay Minority Leader Senator Tito Sotto na motion to table yung unang motion to dismiss. Kasi nga, ibig sabihin, isa sa isang tabi muna, pero oras na matapos ang desisyon ng Korte Suprema sa motions for reconsideration, itutuloy na. Ganun lang. Eh, yung ginawang pag-archive, nako, mataas po ang hurdle, mahirap ang gawain paglabas sa archive dahil hindi simpleng ilalabas sa archive at itutuloy yung impeachment trial. Kailangan munang pagbotohan at makakuha na naman ng majority vote para lang ilabas sa archive.
Ang sinasabi niyo, Senator, halimbawa, bumaliktad man ng Korte Suprema para i-archive yung decision, kailangan mo ng majority vote. At doon sa boto nakita natin kagabi, baka imposible makuha yung majority vote para tanggalin sa archive.
O, diba? Yun. Ganun yung implikasyon nun. Sa halip na kung tinable na lamang ayon sa motion ni Minority Leader Tito Sotto, madali
So, ito ha mga kababayan po natin, base dito sa interview ni Risa Hontiveros, kinakabahan talaga siya. Kaya pala kukontra sila na i-archive, mas gusto nila na i-table daw kasi ang pag-archive ay pagpatay ng impeachment complaint. At ang pagbuhay daw ay dadaan na naman sa pagboto ng majority. So, majority pa rin ang pagboto, either buhayin or hindi, no? Ang magiging dahilan kung buhayin ba itong impeachment complaint o hindi. Yan ang kinakabahan ni Risa Hontiveros. Kasi alam niya kasi mga kababayan po natin, no? Kasi pagbubutuhan yung paraan, eh, mukhang mahihirapan po sila. Pero ako sa totoo lang, ha, naniniwala naman ako na kung anong maging desisyon ng Supreme Court, irerespetuhin po yan ng mga senador. Eh, itong kinakabahan ni Risa Hontiveros, no, hindi siya dapat kabahan. Kung talagang ang mangyari dyan sa impeachment ni VP Sara ay babaliktad yung Supreme Court, susunod naman yan. Tatalima naman yan yung mga senador. Pero hindi naman siguro tanga, bobo <laughs> yung mga justices, no? Para babaliktad po sila at nakita naman nila kung ano yung dahilan ng impeachment na ito. It's highly politically motivated. Di po ba, mga kababayan natin? Kaya, oh, itong si Risa Hontiveros, kumbaga, itong sila Tito Sotto, naghanap na lang talaga sila ng ibang paraan, no? Para lang mapansin po sila. Ito ngayon, tingnan nyo, di ba natalo sila? So, para namang hindi kahihiyan yung kanilang abutin, interview pa interview pa interview sila ngayon. Kaliwat kanan po ngayon yung mga interview nila, no? Para i-justify yung kanilang kapalpakan at magpalusot sa kahihiyan na inabot nila, lalo na po itong si Risa Hontiveros. Oh, mamaya pag-uusapan po natin mga kababayan ha, ang concert din ano nitong si Vice Ganda. Grabe yung ginawa niya dito sa kanyang concert. Yun pala nakikita natin nandun yung mga pink dilaw na mga senador. And then, no, alam naman natin kung sino yung nagmamay-ari sa kanila, sino yung may hawak sa kanila, sino yung kanilang amo. And dahil ulat po sila sa impeachment, mukhang bumabawi po sila sa concert na ito.
Para siguro saktan or galitin ang mga Duterte supporters. Pero sa totoo lang, ang ginawa ni Vice Ganda, hindi po naapektuhan ang mga Duterte supporters, kundi siya ang naglagay sa isang malaking kahihiyan, no? Kahihiyan ng kanyang sarili. Anyway, siguro mamaya pag-usapan natin, no? Ihanda lang po natin yung ating ano dyan, ating materials. So maraming salamat at huwag kalimutan i-like ang video na yan, no? And kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe naman and of course, no, paki-share kung maaari lang, mga kababayan natin. Maraming salamat po.